Okay guys, good afternoon. Dito tayo ngayon sa papuntang Aplaya rito sa Bay, Laguna. Dito sa puntahan natin yung kuwan naman dito, yung lumang grotto na lagi natin pinupuntahan. Pakita natin sa inyo habang naglalakad tayo rito. Ayan, yung aming dinadaanan dito na puro mabasa. Ayan, dito tayo dadaan sa gilid-gilid lang para hindi mabasa yung aming paa. Ayan. Good afternoon sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Good afternoon sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Nandito naman si Papa Lon, naglalakad papunta sa Aplaya. Yan, pakita naman natin sa inyo yung lugar sang Barangay San Antonio dito. Ilang 2 buwan din tayo na hindi nakabalik dito. Ayan. Ayan mga guys, nandito na tayo sa boundary dito sa Barangay San Antonio. Papasok na tayo dito. Ito yung boundary nila. Para maipakita naman natin yung kagandahan sa Barangay San Antonio dito. Para maipakita natin sa inyo yung gagandahan. Hindi ko lang alam kung anong kung naman dito kasi siyempre habang tumatagal ang panahon din, nag-iiba din yung mga view rito. Yan yung mga view sang eskwelahan sang Barangay San Antonio. Hindi ko lang alam kung mga high school o ano, elementary. Baka high school nga yan dyan. Kasi kahit lagi naman dumadaan dito, hindi ko rin alam kung anong kanyan. Pagkakalam ko siguro high school din yan. Kasi nandun sa kabila yung elementary, malapit na doon sa barangay hall. Ayan. Napakaganda yan, oh. Naalala ko tuloy yung doon sa amin na puro palayan din sa lugar namin sa probinsya sa Roxas, Roxas City. Ito, ganito din ang lugar namin doon, puro palayan. Kaya lang pag nasawa ka sa palayan, ang mamili ka naman kung gusto naman sa tubuhan. Lalo ngayon, puro palayan. Ngayon, pagdating naman ng April, ang kuhan mo naman doon, tubo mais. Ayan. Ngayon, naglalakad tayo dito. Ayan, para makita yung kagandahan sa lugar sa Barangay San Antonio. Yan, nagtatayo ng solar para may pailaw. Yan ang maganda mga guys, yung nagtatayo ng solar. Yan oh. Napakaganda yan. Kasi napakaliwanag yan mga guys, yung solar na tinatawag. Ayan. Tulong-tulong ba yan na tinatawag? Ayan.
Naalala ko sa dati yan, nung nandun ako sa probinsya, ganyan din trabaho ko sa mga street kwan din. Tawag dito, sa kalsada, yung mga pailaw sa kalsada, yan din dati trabaho ko. Ayan. Ayan mga guys, yung mga view nila, magaganda. Ayan. Ayan, napakaganda. Ayan, binibenta.
Hello, madlang people!
<laughs> Ayan, ito yung katapos sa eskwelahan, mga guys. Ito yung view sa Barangay San Antonio. Ayan. Sunod na araw, tayo pupunta naman ng Santa Rosa. At tayo uwi muna para maipakita naman natin sa inyo naman yung Barangay Kaingin. Ayan. Ang lalaki ng eskwelahan, ang gaganda. O, sa mga ganyan, sa mga probinsya, maganda. Kasi sa probinsya din, ganyan din sa amin sa probinsya, mga guys. Malalaki din ang eskwelahan. Ayan. Ayan mga guys, nandito tayo ngayon na sa Barangay San Antonio. Nandito na tayo, malapit na tayo sa Barangay Hall. Naglalakad na tayo dito. Ito, eskwelahan kasi yung dinadaanan natin. Ayan. Dito tayo ngayon. Ayan, yung kanilang eskwelahan dito. Yung elementary school. Ayan. Oh, ayan, elementary. Ayan, yung cover court. Ang kanilang mga eskwelahan dito. Ayan. Ayan yung cover court nila.
Oh, bago na ano ko.
Ayan. Lalakad tayo dito. Ayan. Ito yung elementary school nila. Maganda rin kasi ito, mga guys, kasi isang cover court din. Dito ang kagandahan. Ayan. Oh. Di ba? Maganda rito guys, tahimik yung lugar dito sa Barangay San Antonio. Mababait yung tao dito.
Yan, papunta tayo doon sa madadaanan natin dito yung barangay hall. Ayan, nasa harapan natin, no. At papunta tayo doon sa grotto. Yan, tara at samahan nyo ako. Ayan mga guys, nandito na tayo sa harapan ng barangay San Antonio. Tayo papunta doon sa barangay, sa Panila. Tawag dito sa grotto. Ngayon, nandito na tayo, nandito lang sa kabila. Nandito lang sa likuran ng barangay hall ang grotto dito. Tayo papunta dito sa grotto. Ayan. Ayan, ito yung grotto. Yan, medyo maalon pala ngayon. Malakas ang tubig dito ngayon. Ayan. Kulay gatas ang tubig ngayon dito. Ayan, Miming! Ayan. Ayan oh, kita niyo mga guys oh. Ayan yung mga bangka. Ayan yung covered court nila na nandyan ang basketballan. Sa ngayon, nawala na ngayon dito yung pinakabakod nila oh. Dati meron yan ditong bakod. Ngayon wala na. Yan, ito pa rin parang tahimik. Yan, nagkaroon na, sinaraduhan na yung taas. Hindi na tayo makaakyat doon. Nawala na yung mga bakod dito sa kabila, nahulog siguro. Ayan yung solar panel nila na nagsusupply ng kuryente dyan sa cover court. Ayan oh. Ayan, ito yung grotto na lumubog. Ayan.
Yan, nakasubscribe kami dyan sa YouTube channel ko, kuya.
Ito yung, ayan mga guys, ito yung nagsusupply ng mga tawag dito, yung mga kuryente dito sa barangay, dito sa cover court. Yan yung solar panel.
Ayan oh. Ayan yung kuryente na papunta doon sa Barangay Hall, ayan. Sa kanilang cover court. Ngayon, hindi na tayo makaakyat dyan sa taas kasi baka ire-repair to. Ito nga kasi nagkaroon na ng tawag dito tubo. Ayan. Winildingan na. Ngayon, ikot-ikot tayo dito para ipakita natin sa inyo naman yung kabila. Kasi maganda talaga ito pag ni-repair na. Kasi cover court kasi, cover court yung tawag dito, yung nasa laot ka, napakaganda. Ayan. Ayan yung mga bangka oh. Ayan. Ito, itong kanyang bundok ng mga guys, yung isla yan. Yan ang pansang Los Baños. Sa susunod na buwan dyan ay magkakaroon naman dyan ng Bañamos Festival. Malapit na. Ayan, bundok na mataas. Ayan naman yung Mount Makiling. Dito naman, ito naman yung Talim Island. Yung harapan natin. Ayan, yan. Napakaganda. Ayan. Okay guys, tayo bababa na at tayo papunta naman doon sa kabila para pumunta tayo doon sa playa, doon sa kabila, doon sa kanilang seawall para mapakita natin sa inyo. Tara, samahan nyo kami. <laughs>
Yeah. Kuya, kayo po to?
Oo.
<laughs> Hello.
Hello.
Hello po.
Yan. Ayan. Salamat. Pabalik kami, papunta kami doon sa Baywalk nila. Tara, samahan nyo kami. Ayan mga guys, ito nandito tayo ngayon sa Baywalk nila rito, dito sa seawall nila, at nakatayo tayo mismo dito. Ayan, pakita lang natin sa inyo yung mga bangka nandito at nagkaroon ng tinabi na nila kasi malalakas din ang alon. Kaya siyempre iwas din sa tawag ng mga disgrasya. Pag maliit lang kasi ang bangka mo, hindi kakayanin yung malakas ang alon. Kaya nandito sa baba sila sa tabi. Ayan. Napakaganda. Ayan, kaya lang malakas ang alon. Kung mapapansin nyo, tayo maglalakad-lakad dito para pakita natin sa inyo. Ayan, oh. At nagkakagulo yung tawag dito, yung tubig.
Ayan. Kasi malakas ang kuwan sa tubig dito. Yan. Yan. Hop. Malakas ang hampas ng tubig dito mga guys, oh. Ayan. Kakagulo. Kasi nung tag-araw ay mababa naman ang tubig dito, ayun, oh. Ngayon, malakas ang hampas ng tubig. Doon tayo galing doon kanina mga guys, ayan doon sa grotto. Ayan. Ayan yung mga alon na maingay. Pero hindi naman gaano yung totally na malalaki talaga, hindi naman. Kumbaga eh, kung sa dagat oh, normal lang na alon sa dagat. Eh, so, pero pag sa ganito na maliliit yung bangka mo, hindi naman pwedeng ganito kasi lulubog talaga yung bangka mo rito. Ayan oh. Kaya masarap mga pa dito kasi maraming isda yan dito. Wala na, wala, ubos na sticker ko. Wala nang sticker.
Ano pangalan niya, kuya?
PAPA LON Vlogs, ayan oh.
Papalong
PAPA LON Vlogs.
Vlog.
Papalon.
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 Ah, yun yung ginagawa niyo.
Oo, PAPA LON Vlogs. Yung dati dito.
Nagba-vlog po ka? Papalong.
Oo. Follow niya, follow. Ayan mga guys, oh, tingnan mo. Ang tubig dito ay kulay gatas. Ayan. Andito na tayo sa dulo. Dito yung lugar sa aking kaibigan. Si Buknoy Palaboy, isang vlogger din. Ayan, dito tayo maglakad-lakad para pakita natin sa inyo. Ayan. Bago tayo umuwi sa bahay na at sa susunod na araw, uwi muna tayo ng Santa Rosa na naman para doon naman tayo makapag-vlog-vlog. Ayan. Napakagandang tanawin. Katulad yan, yan yung bundok yan. Ang isla yan. Yan naman ang lugar sa Los Baños. Sa Binangonan, Rizal. Ito yung mga kabundukan. Ito, nagkaroon ng bitak mga guys, oh. Ayan, ang haba ng bitak. Hindi nakakapit yung mga bato.
Long.
Ito mga guys yung mga isda. At ito naman yung kanilang aplaya. Ayan. Kaya tayo pa uwi na mga guys at ay medyo malayo-layo pa ating uwian kaya balik na kami. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Patuloy muna ni Papa Lon at tayo uwi na. Sa lahat ng mga viewers ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!